Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius ngayong Pebrero anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagkakataon para sa paglago at pagsusuri sa sarili. Ngayong araw, Aquarius, ang enerhiya ng Huwebes ay puno ng potensyal, lalo na para sa mga tulad mo na masigasig sa mga bagong karanasan at pagbabago. Ang araw na ito ay naghahatid ng pagkakataon para sa isang masusing pagninilay-nilay at mas malalim na pagsusuri ng iyong mga nararamdaman at iniisip. Ang buwan, na nakapwesto sa Gemini, ay magsisilbing gabay upang mapagtanto ang kahalagahan ng iyong likas na kuryosidad at pangangailangan na maglakbay patungo sa iyong loob. Ang mga enerhiyang ito ay magsisilbing trigger para sa iyong sariling paggalugad, paggalugad sa iyong kaluluwa at mga hangarin. Habang ikaw ay naglalakbay sa mental na kalawakan, magsilbing inspirasyon sa iyo ang malalim na kuryosidad ng Gemini na magdadala ng mga bagong pananaw at ideya. Huwag matakot magtanong, mag-isip, at mag-explore ng mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo pa nasisiyasat. Sa pamamagitan ng mga pagninilay na ito, malalaman mo ang higit pang mga aspeto ng iyong sarili na magdadala sa iyo ng kapayapaan at kaalaman. Pagtanggap at pagpapalalim ng emosyon. Gayunpaman, may mga sandali ngayong araw na maaari mong maramdaman ang kalungkutan o pananabik sa mga bagay na naiwan mo sa nakaraan. Ang pakiramdam ng pagka-homesick ay maaaring magbigay ng bigat sa iyong loob, na parang tinatangay ka pabalik sa mga pamilyar na bagay at tao. Ipinapakita nito na ang iyong kasalukuyang landas ay hindi laging madali at may mga oras na mararamdaman mong naglalakad ka ng mag-isa. Gayunpaman, ang mga nararamdamang ito ay hindi kailangang maging hadlang sa iyong pag-usad. Sa halip, magsilbing gabay ang mga ito upang mas mapagtanto mo kung ano nga ba ang tunay na mahalaga sa iyo. Pagtuunan ng pansin ang mga nararamdaman mong ito at huwag matakot na harapin ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga damdaming ito, bibigyan ka nito ng lakas upang maipagpatuloy ang iyong paglalakbay at mas mapalalim pa ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay.
Ang mga sandali ng kalungkutan ay bahagi ng iyong emosyonal na pag-unlad, at sa pamamagitan ng pagpapatawad sa iyong sarili, makakamtan mo ang mas mataas na antas ng pag-unawa. Ang pag-aalangan at pagkawala ng balanse. Bilang isang Aquarius, likas sa iyo ang kagustuhang maglakbay at tuklasin ang mga bagong teritoryo, mapamental man o pisikal. Ang pangarap na ito ng paggalugad ay nagiging isang mabigat na bahagi ng iyong pagkatao. Ngayong araw, maaaring magsanib ang iyong mga paniniwala at mga pangarap sa iyong pangangailangan para sa isang matatag na pundasyon. Ang balanse sa pagitan ng iyong kagustuhan na sumubok ng mga bagong bagay at ang pangangailangan mong maghanap ng stability at seguridad sa iyong buhay ay magiging isang mahalagang tema ng araw na ito. Habang ang kalayaan at bagong karanasan ay maaaring magbigay saya sa iyo, tandaan na ang isang matibay na pundasyon ay magbibigay ng lakas upang maging matagumpay sa mga bagong pagsubok. Maglaan ng oras upang muling suriin ang iyong mga pangarap at tuklasin kung paano ito naayon sa iyong mga pangangailangan sa kasalukuyan. Isang maganda at makulay na bahagi ng iyong personalidad ang pagnanasa sa mga bagong karanasan, ngunit ang sikreto ng tagumpay ay nasa paghahanap ng balanseng paraan upang mapagsama ang kalayaan at seguridad sa iyong buhay. Pagpapalawak ng koneksyon sa pamamagitan ng pag-uusap. Ang enerhiya ng Gemini na naroroon ngayon ay magbibigay daan upang maipahayag mo ang iyong mga iniisip at nararamdaman. Magiging madali para sa iyo na makipag-ugnayan sa ibang tao at maging bukas sa mga usapan na maaaring magbukas ng mga bagong perspektibo at pananaw. Ang pagiging handa mong makinig at magbahagi ng iyong mga saloobin ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na makapagtatag ng mas malalim na koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang mga masusustansyang pag-uusap ay magsisilbing gabay upang mapalawak pa ang iyong mga pananaw. Ang mas malalim na koneksyon na matatagpuan mo sa mga oras na ito ay magbibigay ng pagkakataon para mas matutunan mo ang mga aspeto ng iyong pagkatao na maaaring hindi mo pa naisip. Ang bawat pag-uusap ay isang hakbang patungo sa iyong personal na pag-unlad. Maglaan ng oras upang makipag-usap sa mga taong may malasakit sa iyo, at magiging magandang pagkakataon ang bawat pag-uusap upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang iyong kapaligiran. Mga maswerteng aspeto ngayong araw.
Maswerteng kulay, asul at dalandan, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng katalinuhan, komunikasyon, at kalayaan. Ang mga kulay na ito ay makakatulong sa iyong pagpapalawak ng ideya at makapagbibigay liwanag sa iyong landas. Maswerteng numero, lima, labing isa, dalawampu't siyam, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng paggalaw, pag-usbong, at pagbabago. Maswerteng kristal, sodalite, ang sodalite ay isang kristal na tumutulong sa pagpapalakas ng komunikasyon at mas malinaw na pag-isip. Ito ay makakatulong sa iyo upang mas mapagtanto ang mga hinahangad mong mga kasagutan sa iyong buhay. Maswerteng gawain, pagtulong sa iba sa pamamagitan ng pag-uusap, maglaan ng oras upang makipag-usap sa mga mahal sa buhay at magbigay ng mga saloobin na maaaring magbigay gabay at liwanag sa kanilang mga isipan. Pagwawakas ng araw at payo para sa iyong paglalakbay. Aquarius, ang araw na ito ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataon upang maglakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Ang paghahanap ng balanse sa pagitan ng iyong pangangailangan sa kalayaan at ang pangangailangan para sa seguridad at pagmumuni-muni ay isang mahalagang hakbang patungo sa personal na paglago. Sa bawat hakbang na tatahakin mo, ang komunikasyon ay magiging isang mahalagang susi upang mapabuti ang iyong relasyon at magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang kuryosidad ay hindi lamang tumutukoy sa mga bagong karanasan, kundi pati na rin sa mga bagong ideya at pananaw na magsisilbing gabay sa iyong pag-unlad. Huwag matakot magtanong at mag-isip ng malalim sa pagbuo ng mga ideya at pag-unawa sa mga aspeto ng iyong buhay, matutuklasan mo ang higit pang mga sagot sa iyong mga tanong. Gayun din, ang paghahanap ng kagalakan sa mga simpleng bagay ay makakatulong sa iyong patuloy na pag-unlad at magbibigay ng mas malaking kasiyahan sa iyong araw-araw na buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.